Ito na ba nga daw ang pag-uumpisa ng pagbagsak ng team ng Denver Nuggets? Well, yan ang usap-usapan ngayon matapos nga ng lumabas na balita patungkol nga sa kanilang head coach at pati na rin sa kanilang buong organisasyon. Well, matapos nga ng kanilang championship noong twenty twenty-three ay may mga malalaking pagbabago na ngang nag-umpisa dito nga sa team ng Denver. At yan mga idol ay ang pagkawala nga ng kanilang mga key players sa kanilang championship. Inumpisahan niya ng mga idol na itong nakaraang off-season kung saan nawala nga sa team ng Denver Nuggets itong sila Bruce Brown pati na rin si Jeff Green, mga key contributors sa naging championship run na itong ang team ng Denver. And then ngayong off-season lamang ay may nawala nga na namang key players sa kanila sa kanilang naging championship run. Yan ay walang iba kung hindi si Kentavious Caldwell-Pope na arguably ang pinakamalaking kawalan nga sa team ng Denver Nuggets. At hindi pa nga natapos dyan mga idol lang dahil ngayon pa nga ring off-season ay may balita ngang lumabas patungkol sa kanilang head coach at pati na rin sa kanilang front office. Sabi nga sa balitang ito, there are rumblings that Michael Malone and the Nuggets front office are not seeing eye to eye. Ang coaching staff nga daw netong Denver, ang kanilang front office or at least the head coach at pati na rin ang front office aren't exactly seeing eye to eye in Denver. Meaning yan mga idol, merong misunderstanding, hindi pagkakasundo. Ito nga si Coach Mike Malone, pati na rin si Calvin Booth. Yun nga ang G M ng Denver. Well, ayon nga sa nagbalita sa atin na si Zach Lowe, isang prominenteng tagabalita sa E S P N, ang rason nga daw niyan ay dahil sa team construction ng Denver Nuggets. Na dahil ngayon nga mga idol ay parang puno na sila ng young player. Hindi na nga katulad noong kanilang championship run kung saan puno nga sila ng mga veteranong player gaya nila Bruce Brown, Jeff Green at K C P sa kanilang rotation. Mukha ngang etong si Michael Malone ay hindi nag-a-agree, hindi sang-ayon sa ginawa ng kanilang G M na hindi nga kumuha ng mga veteran players para nga tulungan ang kanilang mga star players sa kanilang another championship run na gagawin. Mukha ngang ayaw ni Coach Mike Malone ng mga bata at young player ang pupuno sa most part ng kanilang off-the-bench unit. Well, kinuha nila itong si Russell Westbrook para nga magkaroon sila ng veteran presence, pero mukha ngang hindi pa nga rin sapat yan para kay Coach Mike Malone at hindi pa nga rin siya sang-ayon at siya'y parang dismayado nga sa ginawa ng kanilang G M. Kaya nga ngayon mga idol ay usap-usapan sa N B A Twitter pati na rin ang mga N B A fans, baka ito nga daw ang pag-uumpisa na ng pagbagsak ng team ng Denver Nuggets. Nag-umpisa mga idol sa mga maliliit na pagkawala ng kanilang player and then ngayon may problema na nga ang kanilang head coach pati na rin ang kanilang front office na kung hindi nga daw masosolusyonan ay baka makaapekto sa kanilang team, makaapekto sa chemistry ng buong koponan and will cause them another championship run. Kaya naman let's see how will this play out ngayong parating na season. Maayos ba ito or magiging problema nga nila?